Good morning mga kabarkads. Another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa New Carmen dito sa Magtuod. Yan, ito yung isang bypass road dito mga kabarkads na daanan. Siguro marami pang hindi nakaalam dito. From New Carmen, kung galing kayo ng Magtuod, New Carmen, papunta kayo ng Sitio Luman or Talandang at papunta ng Callawa at Mandug, pwede kayo dito na dumaan mga kabarkads, itong magandang bypass road dito. Yan, nakita-kita natin itong dalan, kalsada na ito. Ito yung papunta ng Sitio Luman. Yan, dito sa Davao City. Yan, ito yung Davao River. Kita-kita natin yung tulay doon, no, sa dulo. Yun yung papunta ng Callawa or papunta ka ng Mandug. Binabaybay na natin ito mga kabarkads, itong kabaan ng galing tayo doon sa Magtuod. Ito na yung papunta sa New Carmen. Kung didiretsuhin mo itong kalsada na ito, yan o, marami under construction pa rin itong mga roads, roads dito. Kung diretsuhin mo itong kalsada na ito, eh, papunta ka ng New Valencia, tapos papunta ka na ng Calinan. Pero ang ating goal ngayon is daanan natin itong bypass road dito sa harap lang ng Barangay Hall ng New Carmen dito sa Davao City. Kasi itong bypass road na ito is marami pang hindi nakaalam kung pupunta kayo ng Sitio Luman or Talandang o Callawa o Mandug. Pwede na kayo dumaan dito kasi maganda na itong daanan dito mga kabarkads dito sa area. Simentado na talaga. Pero although may mga landslide lang, ganun talaga yung mga project na may malakas na ulan, minsan nagla-landslide kasi hindi pa matibay yung, yung kinuha nila sa mga kabundukan na mga lupa para magawa ng kalsada. Pero kapag dumaan kayo dito mga kabarkads, make sure yung brake ninyo is talagang gumagana kasi pababa ito eh. Kasi itong New Carmen is nasa ibabaw ito eh. Kahit na daanan natin dito sa giliran natin yan, no? Parang mga bangin na dito na area. Kaya i-make sure ninyo yung mga brake ninyo is gumagana pag dumaan kayo dito sa bypass road. Although malaking tulong ito mga kabarkads kasi kung wala itong bypass road na ito, malayo yung iikutan mo pa. Pero dito is madali lang. Pero daanan dito mga kabarkads. So sa baga wala walang tao o sa Bisaya pamingaw ang daanan dito. Pero it is good naman. Wala namang mga masamang tao ito, mga mabait mga mga tao ito. Although last nag-vlog tayo, anong kwan yun, nag-vlog tayo ito, nakita natin si Kapitan dito sa New Carmen yata na kapitan siya or New Valencia. Na mabait na cleanliness sila dito sa area, itong bypass road. Yan yung update natin. Yan, let's go. Ito na yung barangay hall dito sa New Carmen, yan, oh. Yun yung sign natin is may gym na madaanan ka dito. Tapos may green. Ito yung barangay hall nila. Yan, ibig sabihin is malapit na dito yung bypass road. Ito yung mga manggahan. Yan, nandito na yung bypass road. Although dati dito mga kabarkads, hindi mo pa talaga mapansin itong may bypass road dito kasi maraming mga puno dito, eh, may kawayan. Ngayon tinanggal na rin yung mga kawayan mga kabarkads. So kitang-kita mo ta- talaga na yung bypass road kasi dati is may mga punong kahoy dito. Hindi mo mapansin eh, may bypass road pala dito. Ito na yung papunta ng Sitio Luman, tapos papunta ka ng Talandang or Callawa, Mandug. Dito ka na dadaan para hindi ka na iikot sa ano bang ikutan dyan kung papunta ka doon na portion sa north. Yan, simentado siya dito mga kabarkads. Ano, simentado siya dito, although two lanes lang. Pero make sure yung pababa kasi ito, make sure yung brake ninyo is one hundred percent condition. Yan kasi hindi lang natin mapansin dito sa video, talagang pababa ito. Uh, galing tayo sa sa ibabaw. Ano, may mga kurbada pa dito. Yan, although may makita tayo dito na mga landslide. Siguro ganyan talaga yung mga bagong mga construction dito. May nagka-landslide nga dito. Last nag-update tayo di, dito sa area, may mga bata diyan tiningnan. Ano, bawal di, daanan yan. Dito ka lang dadaan sa kabila. Pero maganda yun mga kabarkads, may tumutubo na mga kahoy. Oh. At least nakadepensa yan dyan sa mga lupa na bumababa. Siguro may warranty pa yan sa contractor. Ay ito, itong landslide dito na portion.
Sa, dahil sa malalakas na ulan yan, siguro may mga under construction pa yan. Kasi may nakalagay na sila doon na barrier sa D P W H. Nakita na yan ng D P W H. Siguro may mga schedule dito na, na ayusin yung mga landslide sa area. Yan, simentado talaga dito mga kabarkads. Kung pupunta ka dito, wala, wala kang madaanan na talaga na luta, uh, yupa, uh, lupa, lupa. Dati, dati nag-update tayo dito is may portion pa dito na lupa. Ngayon is hundred percent na simentado na talaga. Although wala ka talagang makasalubong dito kasi marami pang hindi alam na kalsada na ito eh. Ito yung binababa natin mga kabarkads. So kitang-kita niyo, maganda talaga tingnan dito sa drone shot itong kalsada. Galing tayo doon sa ibabaw. Yan yung binababa natin papunta dito sa may parang may kanto yan, no? Yung crossing na yan. Yung pa left side is papunta yan ng Waan, pero dead end pa yan, hindi natapos yung construction dyan. Yung sa right side is ito na yung papunta ng Sitio Luman, papunta ka ng Talandang or Kalyawa, Mandug.
Yan mga kabarkads. Yan, ito yung cruising dito mga kabarkads, oh. Dito sa New Carmen, doon sa ibabaw, New Carmen yun. Dito kayo pababa. Yan, from doon, pababa kayo dito. Kung papunta kayo na Magtuod, pwede kayo dito dadaan. Punta. Tapos, ito. Yan, kung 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 kayo, papunta kayo ng Sitio Luman, dito kayo. Ito dito is papunta sana ito ng Waan. Tapos wala man, dead end pa ito eh. Hindi pa natapos itong project dito na area. Siguro mga kabarkads, ito lang yung kuha natin dito sa may New Carmen. Yan, papunta yun, yung motor oh, paakyat doon. Paakyat yun, yung binabaan natin kanina. Ingat-ingat lang sa area. Yan, next destination natin doon is sa New Valencia na naman tayo. Sige, bye bye. God bless.